Hi guys! Nandito po ako ngayon sa aming bahay, sa labas, at may kasama po ako na aking ano tawag?
Pinsan.
Pinsan. <laughs> May pinsan from Mindanao.
Butuan.
Butuan City. May pinsan at saka yung kaibigan niya na sa Butuan. Ayan. Ayan, kasama niya po. Ngayon at nandito sila, nakabisita po sila sa bahay namin. Ayun. Si shout out nimo, kinsay mo shout out?
Ah, mga barkada sa Butuan.
<laughs>
Hibawan, mahibawan yung karon.
Wala ba ko nagpahibaw sa Butuan?
Hala ka.
Ay, Diyos ko.
Ya, kinsa pa?
Sa Manila, igsoon ako.
Oh. Og wala na?
Na.
Maora to? Ayan, gusto daw niya magpasama sa aking vlog dito sa Facebook, sa Facebook at sa Reels.
Hello guys, nandito po kami sa mall. Kasama ko po yung anak ko, nag-grocery lang po kami. Well, siya lang po ang nag-grocery. Sinamahan ko lang po talaga siya, yung anak ko. And bumibili din po siya ng canned goods. Ayan po, namimili po siya kung saan po makamura tayo. So, mas mura siya compared to sa iba. So, yan po ang pinili niya. At bigla akong namangha kasi nakita ko American corned beef. My goodness! I was surprised. Surprised talaga ako, guys. Nakita ko yung corned beef na American corned beef. So, ayan, nandito na po kami. Nakalinya na po kami sa cashier. Nandito po kami sa... Ayan, tapos na po kami sa grocery. So, nag-stop muna kami bumibili ng medicine. So, ayun, pagkatapos, so, umuwi na po kami. So, nagda-drive na lang po ako at yung anak ko po ang nagvi-video dito. Ayan, so medyo matraffic kasi sa bandang dito sa Consolacion. So, kailangan po talaga mahaba ang pasensya sa pagda-drive. So, enjoy lang po natin ang ating pagda-drive at nandito sa traffic at kasama ko po yung anak ko. So, malapit na po kami sa bahay namin at biglang nakita po na anak ko itong napakagandang rainbow. Anong tawag sa yan sa Tagalog? Hindi ko po alam. So, kung alam niyo po, please comment down below. So, ayan po guys, ang ganda talaga ng rainbow dito.
At malapit na po kami sa bahay. At may nakita po kaming nagpaparade. Yan lang mga langga. Maraming salamat. Please subscribe my channel.